Hello. Hello. Mayor, maayong buntag di Mayor no. Gikan ni sa Miso Radio si Mr. Julina ni Karuna. Mayor ang imong ka istorya. Hi. May buntag ani may buntag sa tubig minaw. May Ayon. Mayor, kanang sa kita karon sa lungsod sa kinogitan Mayor. Gusto ba may mga yuoga update Mayor kung unsa magyud ang tinubdan ani Mayor kay para matin-awan pud ang katawan, Mayor labi na kaya medyo ning uh, kuan viral siya karon Mayor no nga nagkagubot ang lungsod sa kinogitan Mayor. kanay tabo gani ini nga ka ro ko kanay din pa ni sa akong asawa si kanay ni mayor gaga ng so kini ang lift kit nga uh, alpha pictures na ko ni og sa bisbinya sa barangay panapol so bakit lugar sa proseso sila mga requirements ah uh, Submitter lo kasi na pero ang ilan di submitter so na mga pulang like ACC, like sa uh, mga for sure list, kaya hindi ang kaya pwede mali ang ating heavy ako ang coffee shop. So, kahit sa coffee shop, wala problema kasi mga private pa ng yuta. So, mao nga, di ba sila sa no objection, di ba mali? Sa kapitan, sa barangay clearance, o bahay sa sa munisipyo, sa guniang bayan. So, ang ito po, Ah, uh, doon ko ang punto ng emotional sila ilang dating area. So, nakita ang anay na illegal nga activities kay uh, sa malinis yun sa BIPA nung sabi na ang murang nung na naigo silang bako. So, mga mga sunod na 19, ipaw na rin rito sa BIPA sa DNR o ok sa LGO sa samtalaon sa kanimiyon uh, nga gagawin lang So, pagkundang until now, wala eh. Wala may activities nila, Pagkundang naman na siya, isa ko lang sila operasyon. So, mga nga Um, <gerek> uh, at that time, na, eh, nagsabot si Neo Gatlan, kumayon siya sa Guliang -sa Bayan, nga niya ito sila so sa opisina sa BIPAR. Kaya anong nga, uh, bilang di diskutan, okay siya gaya manungbuhan eh, kay doon lagi nga nakunoy damyos nga may ibo sa Limpit kay. So, pagkakupan nila ng regional director si Dr. Makulon, Mayroon ang BIPAR kasi na kung ay manungbo, kasi sila mag i mo'y otorgado eh, nga uh, manungbo na kay sa ilang manang uh, tour. So, ngayon, tuting na uh, katulong ang uh, istorya, alam nyo sa COVID-19 man 2019, so nagtulong ang uh, mga pangita mo na itong last April, uh, last April, uh, uh, April uh, naroon mm. ng Salinar, o, uh, na nato, mm. ay sulat ang uh, Pedro sa Dinar o ang uh, BIPAR ay magpajoint-pintay lugar sa munisipyo sa Kinugitan. Mm. So, pag iting uh, na mo, parang hindi na natuwang di ba? ba mo tinginan, eh? mm -hmm. mo ang tanong, makisko ko matag-manumbu kamo makamanumbu ni kasi inyo maninga, or kamo mamuhin ni authority ni Dani. Dani yun ang di ba, nga mayor, wala pinakamanay ng sumbong, kaya nga mga tao na na, at ito ang sa una, kaya ba po na mag-isig na direktor? So, mga mga nasabutan na mo, nga, sa sunod biti, madala na may isa mong mga abogado. Mm -hmm. abogado sa BIFAR, abogado sa LIN, ka abogado sa LGO. Mm -hmm. So, sa meeting na mo, sunod bulan, may meeting me, uh, uh, ni, uh, niyabot ang presensya sa Provincial Attorney's Office, ng ipanguluan ni Attorney Neil Pacana. Mm -hmm. So, ginagin ang dinar, nga ikaw ba na nag-invite ang ipinuro, ngayon wala man. Ikaw kasi lang, may ni kayo na presensya sa Provincial Pagamanan. Mm -hmm. So, kung present nito sa mga aplikasyon sa Lipkit o mga, may mga kulang ang mga papel, o ang nahimu sa Sergio, Uh, Aula may regularity nga nahi sa LGU yeah. Kaya gani ang mayor uh, usang magiging na sa establishment. O niya sa mga permit na kipirma, wala man nagpirma ang mayor sa mga permits na gi-apply sa kit dahil kahit tuwag na kulang ang mga papel. So yeah. ang nahi nipirmahan sa mayor ito, katulang na no objeksyon di bali sa mga apply sa Porsche o katulang yung official uh, which is lugar nga ilang ibutang dyan sa ilang establishment. Mm. -hmm. Pero about na itong sa ducking, about na itong mga damage na lalo, wala yung ng mayor. Mm. -hmm. So, sa provincial attorney's office, kung wala yung regularity sa mayor, ngayon ang attorney sa Tupitulio kasi may manumbong. Mm. -hmm. So, uh, in si lugar na nagsabot ng DNR, Biparo Gersio, uh, manumbog, siya na ang manumbong ang Tupitulio. Mm. Aking sakit kay. So, after lugar uh, two weeks, uh, ang uh, provincial attorney's office, uh, na sa unyang Bayan na to file a case against uh, Alpha Rangers kana mm. mm. so, um, sa Red so karon isitat mo atang ang sa Bayan. mayan wala sila nagatag dito kay ang isabutan ang LG o mo'y mo witness mm. unyang sa mga dokumento nga lacking laking lugar o okay, gabi mm. so karon uh, eh, tawag nila ang Vice Mayor si Tomas Sarate o ang tulog kagawa ng oposisyon o ang kapitan sa Panabol di ba ito sa opisina sa gobernador? Kaya bakit isa ilang uh, ina-statement. Mm. So, para sa gobernador sa opisina, naka-uklan na dito ang mga annexes. Mm. So, imbis ka ilang basahon, katulad sa kagawaan ka basahon niya, insist mo sa wala pa sa mga pirta, ngayon ang attorney nga uh, ayaw na mo pagbasa na natin eh muna na siya katong authority na niyong sa probinsya na kundi nga mong sa kitay mm -hmm. so katong nilang kipirmahan kumpli na dito agin sa ako nga nagpahay ang vice mayor ng tulong kagawad mm -hmm. okay. so mga na ang naitabo kay pagkaluli sana na nagsisyon sila so sa other matters di ato ko dito kailang kong Kina kailan na kung vice mayor nga vice kanong nagpirma makanan ng kumpli o sa makanan na nga nagpirma sa mga offices na itong ipasaka ni Sekitay. Huwag mm. ka magkala na nang nga nagkataan o oh no objeksyon ni sa ilang komisyon o sa komisya. In sabi yun, wala may mahimok na sa gobernan doon, hindi may makadilay pagperma. Mm. So, mismo po gani ang kagawad ng isa kagawad na gilak sa mga tumakan kay nangyong dispensa kay hindi ko sila makadilay pagperma kaya katubangan sa gobernador. Mm. So, muna yung nagawas ang kumplit. Pagawas ang kumplit, hindi nangyong kitagahan si 15 days to answer. Oh, natik sindapol pagyo da, huh? grabe ka uh, rush kay ilang uh, papapriso na ako. Kay natik sindapol. Mhm. Mm oh, nagisira ka guling nga uh, balaod ang sa munya palawigan. So, rato just di mo na to 15 days ala like, kan sir ni. Mhm. Mm so, tira uh, na lang kay pagsisyon nila sa Wednesday. Tekso na tayo uh, na recommendation sa suspension. Mhm. Mm ako kay pangita kung katungod an na kay man ang due process ana. Mhm. Mm na mayroon pa din nga kaso nga uh, murder Bray, kung sa makani, drew ka. Kung pa mo sa sawa. Or kawad. Ay, eh, kini nga kaso, o kini nga kung pinigil yung pasaka sa ako, ay eh, piniraman na lang niya sa pag naglalasak. Kung ang itong ilang taong humanitarian consideration, unya niya, ako, mayor ko sa lungsong nag-ipilin sa 6 mil katawang mandato sa katawan. Mm -hmm. Unya sila ang member sa Unya Panalawigan, part sila sa Kinugitan, kaya hindi na sila sa atok sa Panalawigan. Mm. -hmm. So, anong dilimang ko nila tagahan sa katungod sa pagpanubag sa akong kukulingon? Mm. Marami -hmm. ko kailan siya sa awanan sa kamarapa karo sa Senado. Ang mga Chinese National na nangyembo sa Pugo, ipatubang mo magaling sa kumpiso para mapatubag sa katawan ng mga katungod. Mm. -hmm. Ako nila magipili sa katawan, inanira kadali ang ilang pag-suspended so, ka na ako, nga walay kabasihan. Mm -hmm. Kung Unya yung kagawa, Panahon pa man na siya kung asawa, ano kung may sa kaso? O, oh, grabe na yung motivated, political harassment. o mm -hmm. O, nilang mobile kill, gini siya akong kagulingon, siya akong katulong. Nga nga nung ipasakaan ko nilang kaso nga, wala klaro nga ba siyan. Mm. Ayun, yor, may plano karo ni mo, Yor, ano yung uh, gihimo Yor no, nga pagpasaka <laughs> og suspension ni Yor? Ah, uh, hindi rin siya akong mga bugado, pero hindi rin may tabo nga matulog ko ni kay uh, ba siya kayo nga wala man yung process. Mm. Gusto rin siya lugar ang suspension. Bumang ganun na sa mga interview ni Board Member Sabal nga dapat doon na siya magbasa-basa iyang e inspection din eh. Kay, sa so, iyang statement, nakamulong kung nagtrabaho ang kitkay daw wala nga sa mayor wala nagpahal sila o negligence. Mm. Kaya bisa matanaw ni eh, naman ni sila ipatanaw eh, dito sa area si Susolong 19 ang karon karun. Kung ipaundang sa mayor o sa dinar o sa bipa ng nilililip kitkay until now wala'y trabaho dito ganay tabo. Wala activities ganay tabo. Now, kung mga mustura, si Bodo Imbir Sabal, anang uh, statement, sila may napakan ng suspension, dapat ilang klarohon, nakukular sila, i-review ang mga papel. Mm hindi -hmm. di ba pata, siya pa hindi review, sabi sa kung sa radio station, kaya hindi pang sulti, wala nakatukma sa among ilang aligisyon ka na, kung wala nakatukma sa among tubag. Mm -hmm. Eh, karo kaya nga, wala nilang ibasa ang among mga tubag. Ayun. So, yor, basi na aduna kay uh, panawagan yor no kay mo lagi niya nag viral mo karon yor kay nagkagubot lagi diya sa lungsod sa Kinugitan. So basi na aduna kay uh, panawagan yor bala binagyod no sa sangguniang panalawigan ah. members yor nga mo ini pasaka sa maong suspension yor. Ang ako lang ipapos sa gulay palawigan nga paya, ah, tanang nga to lang sa katungod ang matag-usaka kanato, Kay gani-gani sa pagpatawag ni Gobernador Unabia sa presintya sa Limkit kay sa DNR o sa BIPAR, pa uh, datong niya gi mga adlaw reklamo kanin dito kag si gobernador mismo ningon sa abogado sa, Kitkay, sa DINAR. Ng, kayo sa DNR nga dili na lang pila nang implemented kay sa kaso kay kompleto all kompleto man lang mga papel so bigay pala kani pagi nga sa si LG o aron mapadayon ang establishment niya nanaw sa mining kay tabong ibisan kit kay ako ako na mo yung ilan ni papriso mm sabi kini nga binuang una nga uh, may tanong nga ma-review na isa sa guniang panlawigan nga dili hinahanak kadali Patagal sa niya katungod ang mayor na gipili sa 6,000 katawo sa katawan sa lungsod sa Kinugitan, Patagal nung dahil nilang katungod ang mandato sa katawan na gipili ng mayor. Dili man ni Bukir. Dili man ni sa bandi sa kaban sa lungsod. Uh, Inanda kadali nila mapasaka ka na ako sa sumbong sa kaso kumplin. So, yeah. bakit nga lang yung natin yung Dili kay basta nalang uh, suspindiron ako kay tungod lugar nga dili ako makabluwin siya sa mga kapitay dapat kitaan pa nila o oh, pagi unta. So, nakita nila nga bukat ang probable cause na ilang nakita nga agin sa ako. Ano sila mapakanaog sa suspension? Kung dili magaling ko maka sa mga witness. Mm -hmm. Pero dili na ni nga retso-retso nga basta na suspendin ron nga wala ko isala. Wala iba sila pa suspendin ka na ako. Mm. Masa -hmm. may desisyon uh -huh. ni mo ni Karun Yor? Kaning, oh, uh -huh. sa, kaning ipasaka nga suspension, bato ka ni Yor? Ikaw, uh, may tabo mamako na mga, mga bugado, ano yung eh, akong uh -huh.

gani uh, mismo mo magani ang hindi ka sa baba sa gobernador nga dili na kasuhan ang kit kay kay naman din mga papel nga ikasuporta na karon ako na nun mo ilang kasuhan sa sa muna yung paglawitan ang okay. so, uh, ako lang uh, may pong sa prensya nga uh, ako ang adunan sa katungod uh, na ako ni ni kinaman mo sa ato nga uh, sa to matagaan ug matabangan uh, na gibuhat nila sa sagunian palawigan grabe kining wala mas tama sa akong kagulingon uh, mm -hmm. ayon yo ba sa aduna bu kay mensayor no sa katawhan nila binagyud diya sa kinugitan yon pala ko lang ipabot sa katawhan sa lungsod sa kinugitan nga mabugnao lang kita sa tanunay sa ato na ato una una uh, kining tanan aduna na magkinutuban na ni aduna na magkinilugdanan pero basta nga kung ipabotin yung na uh, sa basta ngayon natin lang kasaya nga ato na lang i-consider na sa mo nila kita sa ron sa walay karo nga so makalaom kamo ka mo nga kinilipas nga kung pagbarong sa lungso para kinilipas ninyo O i basta nga uh, ato na kuyan nga uh, naong nga inyong i uh, ka na sa dugay na panahon kung um, tungkol sa politikan noon nga Dung, uh, nun, uh, kalihukan hindi na naman basta nga lukuson uh, So, galing salamat sa inyo, makulayang kapag pagsuporta. Salamat kayo, Mayor Lagbas, Yor. Salamat ah, kayo, Mama. Suruhin na po, Sige lang, Yor. Amuha tong tawag, Yor. mo na Yor. Ah, okay. Salamat, Yor. Nangita na tama, si pa. Yes, Yor. Yes, Sir Louie. So, umutuwaan ang yung Mayor Lagbas, so maging salahanan mong tagay as we pagkaroon na ni Vice Mayor anong maminaw ang gusto po dahil ng mga statement kami doon na rita. So, magkawag lang po, so, ganyan yung iso, ganyan yung igala si Robert Louis Balmores sa mga yung ugurutan natin. Salamat, uh, Mr. Robert Louis Balmores.